After nun, pupuntahan natin yung ating garden. Mag-ano tayo, magbabawas tayo ng damo. Kasi may balak pa lang ako magtanim pero may mga tumubo na. Punta natin sa ano, sa garden ko sa loob. Let's go. Yan, papasok tayo dito sa ating garden. Nakikita nyo yun, yung mga ayun, maliliit pa siya. Yan ang mga paborito kong gulay. Ito. Yan. Pag nakita nyo, ito yung paborito kong mga gulay. Siguro paborito nyo rin to eh. Ayan, nakikita nyo ano yan. Ito. Ayan. Ang dami niyan, oh. Yun, nakita mo. Oh. Maliliit pa siya, hindi pa siya ganong ano, hindi pa siya ganong malaki. Ayan. Papalakihin ko pa, marami yan. Ayan pa oh. Ayan, ang dami. Nakita mo mga kabayan, ito pa oh. Ayan, hindi pa gaano siya malaki. Ang tawag dyan ay saluyot. Saluyot yan, dami, di ba? Kita ang daming saluyot. Yan ang masarap, masustansya. Hindi pa tayo nagtatanim ha, tumubo na siya. Ito hindi to saluyot, mga damo to. Yan, mga nakahalo. Ngayon, ang gagawin natin, dadamuhan natin sila ngayon. Let's go. Damo muna tayo. Ayan, mga ganito. Yan. Hindi yan damo. Yan, mga ano to eh. Ano naman, dami santol dyan. Kumuha ka na. Princess. Kakuha ka na. Bagong laglag lang yan. Santol dyan. Ayan. Yan, bagong laglag yan. Ba maganda yan. Ba't binabato mo pa? Ayan, mga ano. Ayan. Hindi yan saluyot. Mga ano to, mga damo. Kala mo saluyot, pero damo lang to. Ayan. Mga damong ligaw. Tumubo na kasi kasi ano, tag-ulan siya ngayon, tag-ulan. Kaya nagsisitubuan na. Yung saluyot ang nakakatuwa, ang dami. Kaso maliliit pa siya. Ayan o. Ang liliit ng saluyot oh. Ang dami yan, nakakalat yan pa oh. Ang dami. Hindi pa siya lumalaki. Ah, diba? Ang dami. Dito mga damo na yan, damo. Ayan dyan. Ayan. Oy, ano yan? Hindi mo makukuha yan. Hindi mo makukuha. Kailangan may, may, may panungkit ka mahaba-haba.
Oo, mo apakan yung saluyot. Baka mamatay. Hindi, yun o, mga saluyot yan. Baka mapakan mo yan. Yan, mga saluyot yan. Nagugulay yan. Masustansya yan. Yun yung pinaka-paborito ko na gulay. Saluyot. Papahirapan mo sarili mo. Oo, pahirapan sarili mo. Mong galawin yan. Damo muna tayo. Katatapos ko lang kasi magano, maglagay ng barbed wire sa ano, doon sa pader kasi meron na naman pumasok na mabait. Ah, mabait. Pumasok dito sa loob ng village. Natangay yung ano namin, kaserola at saka yung ano, kaldero. Wala tuloy kayong paglutuan. Siguro wala siyang ano, gamit, kaya nagbawas siya ng gamit dito sa amin. Wala daw siyang paglutuan ng ano, bigas at saka ulam. Yun man lang ang kinuha niya eh. Hindi naman siya nagkuha pa ng ano, mga mamahalin. Yun lang ang kinuha niya eh. <laughs> Ayan, naakyat ka dyan. Pag nalaglag ka, ka nang magbalak umakyat kasi pag nalaglag ka, kawawa ka.
Ano to?
Talong. Lagay mo lang dyan para tumubo.
Puso ng saging.
Ha?
Puso ng saging.
Ha? Maliit pa saging. Huwag mo apakan yan! Diyan ka pa dumaan. Oo, oh, huli mo. Huwag mo apak-apakan, dami nakakalat sa saluyot dyan. Yung mamaya, hindi mo alam, inaapakan mo na saluyot. Ako nga, nagdandahan kasi ano, yung iba dyan maliliit pa na saluyot. Oh, nakuha mo naman yung panungkit ko. Ibalik mo yan dyan. Oo, oh, apak-apakan mo pa. Ay, nako. Huwag ka dyan dumaan, doon ka sa gilid. Mo, nag natbali na yung isa. Saway ka talaga, princess. Ibalik mo doon yan ha, kasi panungkit ko ng ano yan, malunggay. Hindi mo naman kinakain. Iba kanina, ano, pinapuntapon mo lang, binato mo pa.
Ma matamis ba matamis?
Oh, matamis to.
Ha?
Kahit sa ito, hindi matamis doon, oh.
Saan?
Yun, may sa atin.
Hindi matamis doon?
Oh, dito matamis.
Kasi doon hindi ako nagtanim, kaya hindi matamis. Diyan ako nagtanim niyan, kaya matamis. Niwala ka na.
Mga videohan.
Ha?
Mga videohan.
Bakit? Ay, gusto ko videoan ka. Umapakan dyan, dami saluyot. Oh. Wala nang damo dyan, puro saluyot na yan. Kasi tinanggal ko na yung mga damo dyan na ano, nakahalo sa saluyot. Ang damo mo, ang dami-dami dyan nalaglag. Kunin mo na. Ma oh, sayang, oh, ang dami na, oh. Napakapaka mo pa yung santol. Bagong laglag lang yan kasi mahangin.
Kumain ka, bulok na yun.
Pasaway si Princess eh. Ah, pasaway si Princess. Princess Diane, pasaway. Nakakatuwa talaga yung ano, mga saluyot oh. Ang dami oh. Kasi dati may mga saluyot dito na ano, na luma, malalaki na, tapos may mga buto na siya. Ito na yun, nagkalat na oh. Ang daming saluyot oh. Maliliit pa kasi. Hindi pa siya malaki. Hindi pa siya pwedeng ano, gulayin kasi ano eh, maliliit pa, baka magtampo naman. Medyo yung medyo malaki-laki na konti. Ayan, kalat yun hanggang dito. Ito mo. Yan, saluyot oh, saluyot oh. Kalat dito eh. Kaya dahan-dahan nga lang ako, baka ma maapakan ko yung mga saluyot. Okay, bye-bye muna mga kabayan. Shout out. Shout out. Bye-bye. Nakita mo yung mga saluyot ko sa likod oh. <laughs> Nakakatuwa. Bye.